Hello mga inahan, ngayon nga naisipan ko magluto ng munggos. <laughs> Teka mga inahan, mag-intro muna tayo.
Please watch, click and subscribe.
Ayan, dahil nga sa kabisihan sa araw-araw. O, diba? Akala nyo kain tulog lang ako dito, charis. Naisipan ko nga magluto ng munggo dahil sa akala ko eh, Friday na, Thursday pa lang pala masyadong nagmamadali. Kakaisip na Katapusan na para sa ayuda, charot.
Loading paulit-ulit.
<laughs> Ay nga, dahil nga sa akala ko nga Friday na
Naisipan ko nga ituloy na lang kasi nga nababad ko na nga siya. At yan, kabisihan. Nakisabay naman tong aircon namin. At natulo na naman. Akala mo tuloy merong ulan na tumagos dito sa loob ng bahay. Ang lakas pa naman ng tulo at ito naman tatay ko, hindi na lang kumuha ng basahan. Ako pa talaga ang tinawag para ipakita pa na tumutulo. Ah, alam na nga nagluluto ako. O, di ba? At ayun pa, isa pa. Dahil nga sa kabisihan, pag may bibili, ako pa rin ang tatanungin kung nasaan yung hinahanap ng bumibili.
Akala mo ang laki ng bahay namin at na hindi makita. Ayan.
Napalaga ako ng munggo nga. Ngayon, nababad ko na kasi siya kaya wala nang urungan. Tinuloy-tuloy ko na. At ayan, syempre, dahil nga sa kaya Online, hindi ko rin muna maabala kasi nga online siya.
Cook tayo ngayon.
O, diba, nag-aaral na mabuti. At ito namang aking isang alagang maligalig. Nakikisabay din. O, diba, dahil nga ayaw patalo itong tatay ko, kaya binabao din ulit itong isang TV para, o, diba, everybody's happy.
Hindi papatalo sa tatay ko, ayaw magpatalo.
Charot. Ayan, nanood nga. Dito nga rin siya nanonood. At ayan, habang nilalaga, inaantay, ano man pinapalambot dyan sa munggo na yan. Siyempre, walis-walis muna, sayang oras kung nakatenga lang tayong nanonood, naghihintay na lumambot.
Eh?
At dahil nakalata na nga itong maliit ko na walang aircon, ayan, pinagpapawis na daw siya. Kesyo, nainitan na kung ano-anong dahilan niya. At sinabi ko na nga nasira ang aircon dahil tumutulo. At ayan, mabalik na tayo dito sa munggo. Kaya pala ko, naobliga rin magluto araw-araw. Kasi para maobliga ko rin kumain itong si Zakia. Para masanay na rin siya kumakain ng kanin dahil puro gatas na nga lang siya, ilang taon na nga siya, gatas pa rin ang inaasahan niya. Ayan, at dahil ako'y nasisermonan din ng kanyang ama dahil nga maliban sa pagkain ng kung ano-ano, eh gatas lang din siya ng gatas.
At dahil nga maliban daw sa
kumakain na dapat ng kanin, maliban sa gatas, eh nakita naman ang pagsalita ng Nihongo. Bakit daw hindi natututo si Zakia mag-aral ng Nihongo? Kung ano nang dahilan ko. Pero pati ako ay nadamay. Ayan, dahil nga sa tagal ko na nga rin dito, pati daw ako ay nawawala na sa hulog mag-Nihongo. Wala na. Kahit dati pa naman di ako ganun kagaling mag-Nihongo. Eh lalo daw naging mahirap sa kanyang intindihin yung salita ko. Dahil nga sa hindi ko na mapaliwanag sa kanya na maayos yung gusto niyang malaman.
At dahil sa ayoko ring ma-stress at mainis, ay
pinapatayin ko na lang siya ng cellphone para tapos. At ayan na nga, malapit na nga maluto ang ating munggo. Ayan nga pala, nilalagyan ko po siya. Ah, pag nagluluto pala ako ng munggo, mga inahan, ano lang po yung gulay na hinahalo ko, alugbati. Pero ngayon nilagyan ko siya ng konting malunggay dahil wala naman ganun kasustansya yung alugbati, di ba? Tapos maraming chicharon dahil yun ang gusto ng aking panganay, maraming chicharon. Ayun, yun lang, shinare ko lang. At dinagdagan ko nga dito mga inahan ng konting tubig na mainit kasi nga parang nalaputan ako masyado dahil nga dinurog ko muna yung unang lagay ko ng chicharon para lumapot-lapot siya ng konti at bago nilagay yung buo ng chicharon. At ayan na nga, tapos na, o, di ba?
Wow.
Ayan po, yan lang ang aking simpleng pagluluto ng munggo. Yan. Tsambahan lang po yan mga inahan. Pero feeling ko naman mukha siya masarap kasi masarap naman daw sabi ng nanay at tatay ko. Charot.
Wow.
At ayan na nga po ang kinalabasan. Tchadan! Pwede na pong kainin, iulam. Oh. At ayan na nga, papakainin ko na nga si Zaki. Ah, diba? Sa gusto niya, kailangan niyang ulamin yung niluto ko. Ah, diba? Kunwari happy siya. Oh, pero meron yan laging kondisyon. Tatlong subo lang daw. <laughs> At syempre, para naman mapagbigyan siya, oo ko lang yan. Pero kahit sumobra sa tatlo, syempre, kung ano yung sinandok ko sa kanya, kailangan ubusin niya yun. Ano ba naman itong tatay ko? Ligalig din. Alam na nagvi-video ko. Eh naman talaga si tatay. Nako, si tatay talaga. O, diba? Nagpapakit yung anak ko dyan. Akala niya makukuha niya si papakit niya para lang matigil ako sa pagsubo sa kanya ng pagkain niya. Pero hindi, kailangan natin minsan tiisin. O, gaya nga ng lagi sinasabi ng asawa ko sa akin, maging matigas daw minsan para matuto at madisiplina. Na ako daw konting iyak lang ay bigay agad yung gusto. Kaya hindi natututo. Lo!
At iba, nakalimutan ko pang patay ng camera dyan kanina. Kaya napahaba tuloy nung wala siya. Kala ko kasi ngayon, mga ina, nawala sa isip ko. Dahil nga busy, charis. Nawala sa isip ko na face-to-face pala sila ngayon. Kasi, diba, minsan kasi sobrang busy natin, hindi na tayo nakakasilip sa GC-GC na yan. Kaya ang isip ko ngayon, face-to-face, ay online sila kasi every Thursday talaga schedule nila for online. Online class. Yun, meron palang post doon na face-to-face sila ngayon. Okay, hindi siya nakapasok. Oh, sorry. Hindi kasi nakakasilip kanina ng umaga. Ayun lang, shinare ko lang ulit. Ang aga pa naman niya umupo kanina para hintayin si teacher. Kaya pala panareklamo niya bakit daw late si teacher. Wala pa raw si teacher. Yung pala wala naman talaga silang online class ngayon. Oh, sorry na, sorry, sorry, sorry.
The best way.
At ayan nga lang ang kaganapan sa aking araw ngayon, mga inahan. Thank you for watching.
Click and subscribe. Bye. Bye. Bye sa inyo.